Ang katanungan ko ay ganito. Meron akong ibibigay na dalawang talata. May tao bang nakapag-usap na ng Diyos? Dito po kasi sa Exodus 33:11, sinasabi dito na yung si Moses, face to face pa nga eh. At sa dito po sa John 18, nakasabi dito na walang tao pag-usap sa Diyos. Yan lang po, salamat.
Salamat, kapatid na Leopoldo. Ipapapansin ko lang muna sa iyo ang pagkakaiba sa dalawang sitas bago kita sagutin. Yung nasa 33:11, nakipagsalitaan ang Panginoon kay Moises ng mukhaan. Ngayon, ang duda mo yung nasa 1:18. Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang pagkakaiba ng dalawang sitas, yung isa nakipag-usap ang Diyos. Yung isa naman nakakita. Iba kasi yung nakipag-usap kaysa sa nakakita. Ang isang magandang halimbawa ron, maaring may makausap ka sa telepono pero hindi mo nakikita. No? May makausap ka sa isang paraan ng komunikasyon na hindi mo nakikita. Although meron na ngayon nun, yung FaceTime na sinasabi, nakikita mo, kausap mo. Pero not every time na makikita mo yung kausap mo. Maaring hindi mo nakita, pero nakausap mo. Maaring nakita mo, hindi mo naman nakausap. Yung dalawang talatang ibinigay mo, magkaiba ang content, kapatid. Doon sa 33:11 ng Exodo, sinasabing nakipagsalitaan ang Panginoon kay Moises, mukhaan, face to face, gaya ng isang taong nakikipagsalitaan sa kanyang kaibigan. Yun ang sabi doon. Pero tutuklasin natin, sino ba yung kausap talaga ni Moises nang siya ay makipag-usap sa kanya doon sa bundok ng Sinai? Doon sa isang talata ng Exodo, kapatid, sa 6 versikulo 3, patuloy.
At ako'y napakita kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob na Diyos na makapangyarihan sa lahat. Ngunit sa pamamagitan ng aking pangalang Panginoon, noon ay hindi ako napakilala sa kanila.
Ay mo sa 2, kapatid na Daniel.
At ang Diyos ay nagsalita kay Moises at nagsabi sa kanya, "Ako ang Panginoon."
Ngayon, nakikipag-usap ang Diyos kay Moises, sabi niya, ako ang Panginoon, napakita ako kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob, na Diyos na makapangyarihan sa lahat.
Nung makipag-usap siya kay Moises, sinabi niya, napakita siya kay Abraham, napakita siya kay Isaac, napakita siya kay Jacob. So hindi pala si Moises ang unang pinagpakitaan niya. Nagpakita na pala siya bago pa si Moises. Si Moises lumitaw sa mundo 400 taong mahigit pagkatapos ni Abraham. So bago nakipag-usap, yung nakikipag-usap kay Moises, nakipag-usap na siya 400 taong mahigit na nakaraan kay Abraham. Pagkatapos, nakipag-usap na rin siya kay Isaac, nakipag-usap na rin siya at napakita kay Jacob. No? Ngayon, nakikipag-usap naman siya kay Moises. Sinasabi niya kay Moises, napakita ako kay Abraham, kay Isaac at kay Jacob. Nangyari ang pakikipag-usap niya kay Moises sa isang mababang punong kahoy. Mababasa yan dun sa Exodo mismo rin. 3.
At sinabi ni Moises, "Ako'y liliko ngayon at titignan ko itong dakilang panoorin kung bakit ang kahoy ay hindi natutupok." At nang makita ng Panginoon na panonoorin niya, ay tinawag siya ng Diyos mula sa gitna ng mababang punong kahoy. At sinabi, "Moises, Moises." At kanyang sinabi, "Narito ako." At sinabi, "Huwag kang lumapit dito. Hubarin mo ang iyong panyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong iyong kinatatayuan ay banal na lupa. Bukod dito ay sinabi, Ako ang Diyos ng iyong ama, ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. At si Moises nga ay nagtakip ng kanyang mukha, sapagkat siya'y natakot na tumingin sa Diyos.
Maliwanag na kausap niya doon sa mababang punong kahoy. Ngayon, ang paniwala ng marami, yan na mismo yung Diyos na nakikipag-usap kay Moises. Pero ipinaliwanag yan, kapatid, ng mga autoridad ng Bagong Tipan. Nang dumating ang mga apostol at ang Panginoong Kristo, may sinabi si Kristo sa 5:37 ng Juan.
At ang Ama na nagsugo sa akin ay siyang nagpatotoo tungkol sa akin. Kailanmay hindi ninyo narinig ang kanyang tinig, ni hindi man ninyo nakita ang kanyang anyo.
Yan ang sabi ng Panginoong Hesus na galing mismo sa langit, ano? Sabi niya sa mga Hudyo, yung amang nagsugo sa akin, siyang nagpapatotoo tungkol sa akin. Kailanman ay hindi ninyo narinig ang kanyang tinig, ni nakita man ninyo ang kanyang anyo. Lalabas dito, yung nakausap ni Moises at yung nakita ni Moises, kung nakita niya, ay hindi yun yung amang nagsugo kay Kristo.
Yan ang dapat maintindihan, kapatid. Eh, sino yon? Sa paliwanag ng mga apostol at ng mga ebanghelista, ito ang ating mababasa sa isang talata ng Gawa sa Aklat ng Bagong Tipan. Ang sabi ganito, 7:30.
At nang maganap ang 40 taon, ay napakita sa kanya ang isang anghel sa ilang ng bundok ng Sinai, sa ningas ng apoy sa isang mababang punong kahoy. At nang makita ito ni Moises ay nanggilalas sa tanawin. At nang siya'y lumapit upang pagmasdan, ay dumating ang isang tinig ng Panginoon. Ako ang Diyos ng iyong mga magulang, ang Diyos ni Abraham at ni Isaac at ni Jacob. At si Moises ay nanginig at hindi nangahas tumingin. At sinabi sa kanya ng Panginoon, alisin mo ang mga pangyapak sa iyong mga paa, sapagkat ang dakong kinatatayuan mo ay lupang banal. Totoong nakita ko ang kapighatian ng aking bayang nasa Ehipto, at narinig ko ang kanilang hibik, at ako'y bumaba upang sila'y iligtas. At ngayo'y halika, susuguin kita sa Ehipto. Ang Moises na ito na kanilang itinakwil na sinasabi, sino ang sa iyo'y naglagay na puno at hukom, ay siyang sinugo ng Diyos na maging puno at tagapagligtas sa pamamagitan ng kamay ng anghel na sa kanya'y napakita sa mababang punong kahoy.
Ayun, yung palang napakita kay Moises na nagpakilalang Diyos, anghel pala yun, yung napakita sa kanya sa mababang punong kahoy. Ang katunayan nun, sa 37.
Ito yaong Moises na nagsabi sa mga anak ni Israel, palilitawin ng Diyos sa inyo ang isang propeta na gaya ko mula sa inyong mga kapatid. Ito yaong naroon sa iglesia sa ilang nakasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai at kasama ang ating mga magulang na siyang nagsitanggap ng mga aral na buhay upang ibigay sa atin.
Ito yaong Moises na naroon sa iglesia sa ilang, kasama ang anghel na nagsalita sa kanya sa bundok ng Sinai. So yung palang nagsalita sa kanya, napakita, anghel pala yun, kapatid. Kaya tama ang sabi ni Juan dun sa 1:18 ng Juan. Basahin natin.
Walang taong nakakita kailanman sa Diyos. Ang bugtong na anak na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa Kanya.
Ayon. Ang salita ni Juan, walang taong nakakita kailanman sa Diyos.
Yung bugtong na anak lang na nasa sinapupunan ng Ama, siya ang nagpakilala sa kanya. Kaya sa punto na yan, makikita mo, walang kontradiksyon sa Biblia. Dahil ang nakita ni Moises, hindi mismo yung Diyos, kundi isang anghel. Tama ang sabi ni Juan, tama ang sabi ni Kristo. Ang nagsugo sa akin, kailanman di nyo narinig ang kanyang tinig, ni nakita nyo man ang kanyang anyo. Naintindihan mo, kapatid?
Oo, opo, kapatid. Salamat.
Salamat din. Salamat sa iyong pagdalo.